Si Samson ang taong pinili ng Diyos na kayang talunin ang buong hukbo ng mag-isa. Gayunpaman, sa bandang huli, sumuko siya sa mga panlilinlang ng isang maganda at mapang-akit na babae. Habang siya ay natutulog sa kanyang kandungan, pinutol ni Dalila ang kanyang mga tirintas, ang lihim ng kanyang lakas, at ibinigay siya sa kanyang mga mortal na kaaway. Ngunit ano nga ba ang nagbunsod kay Dalila para ipagkanulo siya? Ito ba ay kasakiman, takot o isang bagay na mas madilim? Ito ang kwento ng pinakadakilang bayani ng Israel na, sa isang sandali ng kahinaan, nawala ang lahat. Nagsimula ang lahat sa isang madilim na panahon para sa Israel nang hindi matiis ang pang-aapi ng mga Filisteo. Ang mga Filisteo ay hindi mapapantayang mga kaaway. Ninakawan ng kanyang mga tropa ang mga nayon, sinira ang mga pananim at nagpakalat ng takot saan man sila magpunta. Sa gitna ng kaguluhang ito, lumitaw ang isang lalaki na tila hindi magagapi, si Samson. Hindi lang siya isang mandirigma, hindi rin siya isang ordinaryong tao. Si Samson ay isang buhay na alamat, kinatatakutan ng mga Filisteo at iginagalang ng mga Israelita. Dahil bago siya isinilang, si Samson ay bahagi na ng mas malaking plano. Nagsimula ang kanyang kwento sa panahon ng matinding kalungkutan para sa kanyang pamilya. Si Manoah, ang kanyang ama at ang kanyang asawa, isang babae na hindi nakatala ang pangalan, ay dinadala ang bigat ng pagkabaog. Ang hindi pagkakaroon ng mga anak sa oras na iyon ay itinuturing na halos isang sumpa. Si Manoah ay taimtim na nanalangin para sa isang tagapagmana, ngunit ang kanyang mga panalangin ay tila hindi sinagot. Hanggang sa, sa isang ordinaryong araw, may nangyaring hindi pangkaraniwang bagay. Ang asawa ni Manoah ay nasa bukid, posibleng abala sa kanyang pang-araw-araw na mga gawain nang may lumitaw na isang hindi pangkaraniwang lalaki sa kanyang harapan. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa kakaibang paraan at ang kanyang tinig ay naglabas ng autoridad na ginawang mas matatag ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. "Ikaw ay baog at hindi pa nagkaanak," sabi niya. "Ngunit siya ay magbubuntis at manganganak ng isang lalaki. Siya ay magiging isang Nazareo na itinalaga sa Diyos mula sa sinapupunan hanggang sa araw ng kanyang kamatayan, sapagkat ang batang ito ang magiging tagapagpalaya ng Israel mula sa mga kamay ng mga Filisteo." Ang mensaheng iyon ay hindi lamang magandang balita, ito ay isang banal na pagtawag.
Kaya ipinanganak si Samson na may bigat na pangako. Simula bata pa lang ay alam na niyang iba na siya. Habang ang ibang mga bata ay malayang nakakapaglaro, mayroon siyang mga panuntunan. Ang iba ay maaaring gupitin ang kanilang buhok, ngunit ang kanilang buhok ay tumubo bilang isang palaging paalala na ang kanilang buhay ay hindi pag-aari. Siya ay hindi lamang isang batang lalaki, siya ay isang pinili. Ngunit sa pagpili na iyon ay dumating ang isang pasanin. Dinala niya hindi lamang ang kanyang sariling buhay, kundi ang kapalaran ng isang buong bansa. Ibinukod siya ng Diyos upang maging isang tagapagpalaya, isang taong nakatakdang harapin ang mga Filisteo, ang malupit na maniniil ng Israel. Ang kanyang panatang Nazareo ay hindi lamang isang hanay ng mga tuntunin, ngunit isang simbolo ng kanyang direktang koneksyon sa Diyos. Ang kanyang buhok na hindi kailanman dapat gupitin ay isang nakikitang tanda ng tipan na ito. Ang bawat thread ay kumakatawan sa kanyang pagtatalaga. Hanggat nananatili siyang tapat, hindi magagapi si Samson. Ngunit ang pagsira sa alyansang ito ay mangangahulugan ng higit pa sa pagkawala ng lakas. Ito ay nangangahulugan ng pagkawala ng iyong sariling pagtawag. Sa paglipas ng panahon, sumikat si Samson. Siya ay napakalaki, na may mga bisig na kasing lakas ng mga puno at isang matalim na tingin. Ngunit ang kanyang tunay na lakas ay hindi lamang sa kanyang katawan. Nanggaling ito ng direkta sa Diyos. Ginamit niya ang lakas na ito para protektahan ang kanyang bayan at harapin ang mga Filisteo. May isang araw na hinarap ni Samson ang imposible. Isang libong Filisteo na armado hanggang sa ngipin ang pumaligid sa kanya sa parang. Nayanig ang lupa sa bigat ng kanilang mga bota at ang mga talim ay kumikinang sa nakakapasong araw. Nagtawanan sila, tiyak na dudurugin ng kanilang numerical advantage ang lalaking nangahas nang hamunin sila ng maraming beses. Ngunit hindi umatras si Samson. Sa mga mata na nag-aapoy sa determinasyon, iniskan niya ang lupain sa paligid niya. Walang armas. Isang pangalang ng asno ang itinapon sa tuyong lupa. Kinuha niya ito at nang walang pag-aalinlangan, sinugod ang buong hukbo. Ang unang suntok ay mapangwasak, durog sa helmet ng isang sundalo at ibinagsak siya na parang isang sako na walang laman. Bago pa makapag-react ang iba, ibinaba ni Samson ang kanyang panga at tinamaan pa ang dalawa. Nagkaroon ng kaguluhan. Umalingawngaw ang hiyawan ng mga sugatan nang mapagtanto ng mga Filisteo na hindi ordinaryong tao ang kanilang kaharap.
Ang panga ay pumutok sa mga kalasag, nagbibitak ng mga buto na parang kulog. Hindi tumigil si Samson. Mabilis at brutal ang kanyang mga suntok, parang unos na walang makakapigil. Ang mga Filisteo na dumating ng may kumpiyansa ay nagsimulang umatras sa takot, ngunit walang matatakbuhan. Ang larangan ng digmaan ay naging isang sementeryo. Nang matapos ang lahat, nakatayo si Samson, humihingal, na may mantsa sa lupa ang dugo ng kanyang mga kaaway. Isang libong lalaki ang nakahimlay na patay sa paligid niya. Nakalawit pa rin sa kamay niya ang sirang panga. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa tagumpay na ito. Pinuri siya ng mga Israelita bilang isang tagapagligtas. Ngunit sa mga Filisteo ito ay naging isang sumpa. Determinado silang tapusin siya, nagplano sila ng pananambang. Sa kalaliman ng gabi, isang nayon ng mga Israelita ang napapaligiran ng mga sundalong Filisteo. Alam nilang naroon si Samson, nagpapahinga. May mga sulo at espada sa kamay, tahimik silang gumalaw. Sa pagkakataong ito, hindi na siya makakatakas, bulong ng pinuno ng iskwad. Lumangitngit ang pinto nang itinulak ito ng isang sundalo. Ngunit bago pa man sila makapasok, ay marahas na bumukas ang pinto. Sa threshold, nagpakita si Samson. Ang kanyang kahanga-hangang figura ay naliwanagan ng apoy ng mga sulo. Sa isang iglap, natigilan ang mga sundalo. Binasag ang katahimikan ng isang sigaw ng digmaan, ngunit hindi ito sa kanila. Mm, kay Samson iyon. Ang sumunod na nangyari ay naging isang alamat sa mga Israelita at isang bangungot sa mga Filisteo. Sumulong ang mga sundalo, nakataas ang mga espada, handang puksain siya. Ngunit hindi nag-atubili si Samson. Hinawakan niya ang unang sundalo na naglakas loob na lumapit at inihagis sa iba, saglit na binuksan ang daan. Ngunit hindi umatras ang mga Filisteo. Pinalibutan nila ang bahay na parang galit na alon. Tumingin si Samson sa paligid. Alam niyang hindi sapat ang lakas niya para manalo ng mag-isa. At pagkatapos ay nakita niya ang kanyang sandata, isang kahoy na sinag. Sa isang galaw, binuhat siya nito at inatake. Bawat suntok ay nayayanig ang lupa. Ang mga Filisteo na dating tiwala ngayon ay umatras sa takot. Nang matapos ang labanan, ang lupa ay natabunan ng mga nahulog na sundalo. Si Samson, napawisan at hinihingal, ay nanatiling nakatayo, naayos ang alikabok, at siya ay naroon, nag-iisa muli. E para sa tagumpay ay laging nagdadala ng katahimikan, at ang katahimikan ay nagdulot ng kalungkutan, at sa kalungkutang ito ay pumasok si Delilah sa buhay ni Samson.
O marahil ay dapat nating sabihin na sa walang laman na ito, pinayagan siya ni Samson na pumasok, isang pagkakamali na lubos niyang pagsisisihan. Si Delila ay hindi katulad ng ibang babaeng nakilala ni Samson. Hindi lang ang kagandahan nito ang nabighani sa kanya, bagamat napakaganda nito na para bang ang araw mismo ang sumisikat para lang mailawan siya. Mayroong higit pa tungkol sa kanya, isang misteryo sa kanyang mga mata, isang pang-akit na nagparamdam kahit kay Samson, ang lalaking humarap sa mga hukbo ng walang takot. Pero sino si Delila? Ang Bibliya ay hindi nagsisiwalat ng maraming detalye tungkol sa kaniyang pinagmulan o sa kaniyang tunay na mga motibasyon. Isa lang ba siyang babae na nadala ng kasakiman, na naakit ng mga pangakong pilak mula sa mga pinunong Filisteo? O napipilitan ba siya na natatakot sa mga kahihinatnan kung tumanggi siyang makipagtulungan? Marahil ay hindi nakita ni Delilah si Samson bilang isang tao, ngunit sa halip bilang isang paraan upang makamit ang kapangyarihan at seguridad. Anuman ang katotohanan, isang bagay ang tiyak. Tuso siya at alam kung paano pagsamantalahan ang emosyonal na mga kahinaan ni Samson na hindi nagawa ng ibang kaaway. Para kay Samson, tila si Delilah lamang ang hindi lamang nakakita sa kanya bilang isang mandirigma o isang buhay na sandata. Tinatrato niya ito na parang isang lalaki, kasama ang sakit at kahinaan nito. Sa kanyang mga bisig, nakatagpo siya ng kaginhawahan, ngunit hindi niya alam na ang kaginhawaan na iyon ay, sa katotohanan, isang maingat na inihanda na bitag. Noong una, walang itinanong si Delilah tungkol sa pinagmulan ng lakas ni Samson. Naghintay siya ng tamang sandali, nakuha ang tiwala nito, dahan-dahang lumapit sa kanya. At nang napagtanto niya na siya ay ganap na kasangkot, sinimulan niya ang kanyang pag-atake. "Samson, napakalakas mo, ngunit paano kung isang araw ay hindi ka? Kung isang araw ay nabigo ang iyong lakas, mayroon bang anumang bagay na maaaring magpapahina sa iyo?" Ito ay isang simple, halos inosenteng tanong, ngunit may kakaibang naramdaman si Samson. Tumawa siya, inilihis ang usapan. "Kung ako ay nakatali ng pitong sariwang bowstrings, ako ay magiging mahina gaya ng ibang tao." Nang gabi ring iyon, habang natutulog si Samson, isinagawa ni Delila ang kanyang plano. Itinali niya siya ng sariwang panali at tinawag ang mga Pilisteo. Gayunpaman, sa paggising, sinira ni Samson ang kanyang mga gapos na parabang mga hibla ng buhok, at ang mga Filisteo ay tumakas sa takot. Si Delilah, na may tagong ngiti, ay nagkunwaring hindi naiintindihan ang nangyari. "Bakit mo ako niloko, Samson? Kung mahal mo ako, sabihin mo ang totoo.
Si Samson, na walang kamalay-malay sa panganib na inilalagay niya sa kanyang sarili, ay walang ideya na ang bawat kasinungalingan niya ay nagdadala sa kanya ng mas malalim at mas malalim sa bitag. Sa silent house na yon, hindi lang trust game ang naganap. May mas malaking planong naganap at ang mangyayari sa mga susunod na gabi ay maglalagay hindi lamang sa kanyang buhay sa panganib, kundi sa kapalaran ng isang buong bansa. Sinubukan muli ni Delilah sa pagkakataong ito ay may higit na pagpupumilit. Isang gabi, sinabi niya, "Kung ako ay tinalian ng mga bagong lubid na hindi pa nagagamit, ang aking lakas ay mawawala." Muli, hinintay siya ni Dalila na makatulog at iginapos siya. At muli, ang mga Filisteo ay nagtago sa lilim na handang hulihin siya. Ngunit madaling naputol ni Samson ang mga lubid. Naputol ang mga ito na parang marupok na sinulid at ang mga Filisteo ay tumakas sa takot. Ilang beses na nating hinayaan ang ating mga sarili na lokohin sa paniniwalang tayo ang may kontrol sa lahat. Tulad ni Samson, binabalewala natin ang mga babala at patuloy tayong nagtitiwala sa mga maling tao, sa mga maling bagay hanggang sa huli na ang lahat. Hindi kailangang bugbugin ni Delilah si Samson ng may malupit na puwersa. Gumamit siya ng isang bagay na mas banayad, pagpipilit, pagmamanipula at pag-akit sa puso. Maraming mga bitag ang ganito. Hindi sila nalikha sa pamamagitan ng direktang pag-atake, ngunit sa pamamagitan ng mga bulong na nagpapababa sa ating pagbabantay. Nadismaya si Delilah. Alam niyang hindi siya mabibigo, ngunit si Samson ay hindi isang walang muwang na tao. O baka naman ang pag-ibig niya ang nag-aalinlangan sa kanya. Ayaw niyang ibunyag ang kanyang sikreto, ngunit ang pagpupursige ni Delilah ay nagsimulang magpapagod sa kanya. Sa kaibuturan niya, alam niyang hindi lang pisikal na lakas nito ang kailangang masira, kundi pati na rin ang espiritu nito. Pagkatapos, ginawa ni Delilah ang kanyang huling hakbang. Umiyak siya, inaakusahan si Samson na hindi talaga siya mahal. Bawat luha, bawat salita ay kalkuladong tamaan si Samson kung saan ito masakit sa puso. Kung mahal mo ako, bakit hindi mo ako pinagkakatiwalaan? Bakit hindi mo sabihin sa akin kung ano talaga ang nagpapalakas sa iyo? O hindi mo ba nararamdaman sa akin ang nararamdaman ko para sa iyo? Ito ay isang madamdaming dagok, isang bagay na kahit ang lakas ni Samson ay hindi kayang labanan ng matagal. At pagkatapos, isang nakamamatay na gabi, sa wakas ay sumuko siya. Ang lakas ko ay hindi nagmumula sa akin. Ito ay mula sa Diyos.
Kailanman ay hindi naputol ang aking buhok dahil ito ang tanda ng aking panata sa kanya. Kung ang aking buhok ay mawawala, ang aking lakas ay magiging katulad ng ibang lalaki. Nakinig ng mabuti si Delilah. Wala siyang ipinakitang reaksyon. Ngumiti lang siya at hinintay na makatulog si Samson. Nang matiyak niyang tulog na ito, tinawag niya ang isang lalaki para putulin ang mga tirintas nito, isa-isa. Nawala ang lakas ni Samson. Sa sandaling ito wala siyang nararamdaman, ngunit nang magising siya ay napagtanto niyang may mali. Naroon ang mga Filisteo na handang hulihin siya. Sinubukan niyang mag-react, ngunit hindi sumunod ang kanyang katawan. Ang mandirigma na minsang nakatalo sa mga hukbong mag-isa ay mahina at walang kapangyarihan. Nang salakayin ng mga Filisteo ang bahay ng gabing iyon, hindi na si Samson ang hindi matatalo na tao na kanilang kinatatakutan. Sinubukan niyang bumangon, sinubukang lumaban, ngunit bumigay ang kanyang mga paa. Hindi man lang kailangan ng mga kadenang bakal na dinala nila, kahit wala ang mga ito, hindi makakatakas si Samson. Ang bayani ng Israel, ang simbolo ng banal na proteksyon, ngayon ay nakahilata sa lupa. Nakuha ni Delilah ang gusto niya, ngunit hindi niya alam na ang kanyang pagkakanulo ay nagtanim ng binhi ng banal na paghihiganti. Sa sandaling nahulog si Samson, may nagising sa loob niya. At ang sumunod niyang ginawa, kahit na bulag at mahina, ay maaaring ang pinakadakilang pagkilos ng lakas at pananampalataya na umiiral kailanman. Maghanda para sa isang kahihinatnan na mas epic kaysa sa maiisip mo. Nagmamasid si Delilah mula sa malayo, nakatago sa mga anino. Ang kanyang mukha ay nagpapanatili ng halos hindi nagbabagong ekspresyon. Gayunpaman, isang bagay sa kanyang mga mata ang nagpahayag ng halo-halong damdamin. Marahil ay panghihinayang, marahil ay kaginhawaan o simpleng bigat ng pagkaalam na ang kanyang papel sa kwentong ito ay natapos na. Bakit niya ginawa ito? Para lang ba sa pera? Siguro. Ngunit ang totoo ay walang makapagsasabi ng may katiyakan kung ano ang nasa puso niya. Si Delilah ay isang babae na may komplikadong personalidad na naninirahan sa isang lupain ng walang lalaki, sa lambak ng Sorek, isang rehiyon sa pagitan ng Israel at ng mga teritoryong Filisteo. Marahil ay natakot siya na natatakot na kung tatanggihan niya ang alok ng mga pinunong Filisteo, siya mismo ang magiging puntirya ng kanilang galit. O marahil pinili niya si Samson hindi dahil sa pag-ibig, ngunit bilang isang paraan ng pagkamit ng isang bagay na mas malaki, kayamanan, kapangyarihan, seguridad.
Ang mga Filisteo na dinaig ng galit ay hindi nasiyahan sa paghuli lamang kay Samson. Dinala nila siya sa Gaza, ang kuta ng kanyang mga kaaway, kung saan sinimulan nila siyang hiyain. Bilang isang malupit at simbolikong kilos, dinukit nila ang kanyang mga mata habang buhay na inaalis sa kanya ang liwanag ng araw at ang lupang kanyang sinumpaang protektahan. Pagkatapos ay hinatulan nila siya na gawing hayop ang gilingang bato, anupat ginawang bulag na alipin ang dating kinatatakutan na mandirigma. Araw-araw, nanatili roon si Samson, hinihila ang mabigat na bato, habang tinutuya at iniinsulto ng mga bumihag sa kanya. Siya na minsang nagwasak ng mga pintuan ng lungsod at natalo ang buong hukbo, ngayon ay naging isang nakakahiyang pag-iral na gumagalaw sa walang katapusang mga bilog sa kadiliman. Gayunpaman, ang kanyang pagkabihag ay hindi lamang isang parusa. Naging panahon din ito ng malalim na pagmuni-muni, nang walang liwanag na gumagabay sa kanyang mga hakbang, nagsimulang makakita si Samson sa paraang hindi pa niya nakikita noon. Napagtanto niya na ang kanyang tunay na lakas ay hindi kailanman nasa kanyang kalamnan o buhok, ngunit sa halip ay nasa presensya ng Diyos sa kanyang buhay. Habang ang kanyang mga kaaway ay nagtatawanan sa kanyang pagkahulog, may nangyari sa katahimikan. Ang kanyang buhok, ang simbolo ng kanyang alyansa, ay nagsimulang tumubo. At sa bawat hibla na lumago, nadama ni Samson ang kanyang pananampalataya na nababago. Naunawaan niya na siya ay nabigo, ngunit natanto din niya na hindi pa tapos ang Diyos sa kanyang gawain sa kanya. Habang nagtatrabaho si Samson, bulag at nahihiya, walang nagbigay pansin sa isang bagay na tila hindi gaanong mahalaga. Ang kanyang buhok, unti-unting lumalaki. Para sa mga Filisteo, ito ay walang kahulugan. Ngunit para kay Samson, bawat araw ng katahimikan sa kadiliman ay nagdadala ng pakiramdam na may nagbabago. Sa katahimikang ito, malayo sa mga hiyawan at palakpakan ng mga tao, nagsimulang kumilos ang plano ng Diyos sa hindi maisip na mga paraan. Si Samson, bulag at nahihiya, ay nagsimulang magmuni-muni sa kanyang pinagdaanan. Napagtanto niya na ang kanyang lakas ay hindi talaga sa kanya, ngunit palaging nagmumula sa Diyos. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, nanalangin siya.
Ngunit hindi tulad ng kanyang mga naunang panalangin, ito ay hindi isang mapagmataas na panalangin o isang pagsusumamo para sa tagumpay. Ito ay isang panalangin ng taus-pusong pagsisisi. Nakilala niya na nabigo niya hindi lamang ang kanyang sarili, kundi pati na rin ang Diyos at ang kanyang mga tao. Samantala, nag-organisa ang mga Filisteo ng isang dakilang kapistahan sa templo ni Dagon, ang kanilang Diyos. Nais nilang ipagdiwang ang pagkabihag kay Samson, na ipinakita ang kanilang tagumpay laban sa taong nagpahirap sa kanila ng labis. Puno ang templo, libu-libong tao ang nagtipon. Ang mga pinunong Filisteo ay nagtawanan at naghiyaw habang si Samson ay dinala, na pinamumunuan ng isang batang lingkod sa gitna ng pagdiriwang. Dalhin ang bayani ng Israel, sigaw ng isa sa mga pinuno, magsaya tayo kasama siya. Nang dinala si Samson sa templo, nasa kasagsagan na ang party. Napuno ng tunog ng tambol ang hangin na naghahalo sa hiyawan at tawanan ng karamihan. Ang mga Filisteo ay sumayaw sa pagtatagumpay na nagpupusta kay Dagon para sa paghuli sa bayani ng Israel. Dalhin mo si Samson, ang lalaking bulag, may sumigaw at nagtawanan ng mga tao. Doon siya dumating na pinangungunahan ng isang batang lingkod na natitisod sa daan. Ngunit kahit wala ang kanyang mga mata, may kung ano sa kanya na nagdulot pa rin ng takot. Isang nakapangingilabot na katahimikan ang namayani sa sandaling nakaposisyon siya sa pagitan ng dalawang pangunahing haligi ng templo. Naramdaman ni Samson ang malamig na texture ng mga bato sa ilalim ng kanyang mga daliri, bawat bitak at di kasakdalan. Alam niya kung ano ang kailangan niyang gawin, ang kahihiyan, ang pagkabulag, ang mga tanikala na nakagapos sa kanya. Wala na sa mga iyon ang mahalaga. Ang mahalaga ay ang layunin kung saan siya tinawag. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, lubos na naalala ni Samson kung sino siya. Ang panalangin ni Samson sa pagkakataong ito ay iba sa lahat ng nauna. Ito ay hindi isang mapagmataas na pagsusumamo para sa tagumpay, ngunit isang taos-pusong sigaw para sa pagtubos. Panginoong Jehova, alalahanin mo ako, bigyan mo ako ng lakas kahit minsan lang, pagsusumamo niya. Alam niyang magwawakas na ang kanyang buhay, ngunit alam din niya na kahit sa kanyang kahinaan, magagamit siya ng Diyos para sa isang dakilang bagay. Isang kakaibang init ang dumaloy sa kanyang katawan, na para bang ang bawat minsang nanghihina na kalamnan ay napupuno ng enerhiyang alam na alam niya, ngunit akala niya ay tuluyan na siyang nawala.
Huminga ng malalim, itinukod niya ang kanyang mga paa sa lupa at ipinatong ang kanyang mga kamay sa mga haligi. "Mamatay nawa ako kasama ng mga Filisteo," sigaw niya. Ang kanyang boses ay umaalingawngaw na parang kulog sa templo. Nagsimula siyang magtulak. Ang mga haligi ay lumaban. Nagtawanan ang mga tao, ngunit ngayon ay kinakabahan na ang pagtawa. Ang mga maliliit na bitak ay nagsimulang lumitaw sa mga bato, at ang tunog ay nagpawi ng pagtawa. Nagsimulang manginig ang buong templo. Sa isang huling pagsisikap, ibinigay ni Samson ang lahat ng mayroon siya, ang kanyang katawan, ang kanyang kaluluwa, ang kanyang lakas. Lahat ay naihatid sa sandaling iyon. Ang mga haligi ay bumigay at ang bubong ay bumagsak na nagdala ng isang dagat ng mga bato at alikabok. Naghiyawan ang mga tao sa gulat, ngunit wala nang matatakbuhan. Ang buong templo ay nawasak, kasama nito ang libu-libong Filisteo, kasama ang kanilang mga pinuno. Sa gitna ng mga guho, nanatili ang isang sagradong katahimikan. Ang sakripisyo ni Samson ay hindi lamang isang tagumpay ng militar, ngunit isang gawa ng pagtubos. Ito ang huling pagsuko ng isang tao na kahit sa kanyang pagbagsak, natagpuan ang kanyang tunay na layunin. Namatay si Samson doon, ngunit hindi bilang isang talunang tao. Namatay siyang isang bayani na tinutupad ang pagtawag na ibinigay sa kanya ng Diyos mula pa noong una. Sa kanyang kahinaan, natagpuan niya ang tunay na lakas at ang kanyang sakripisyo ay umaalingawngaw hanggang sa araw na ito bilang isang makapangyarihang paalala na magagamit ng Diyos kahit ang pinakamababa nating sandali para magawa ang isang bagay na mahusay. Ngayon, ano sa palagay mo ang nagbunsod kay Delilah para ipagkanulo si Samson? Kasakiman lang ba o may mas malalim pa? Iwanan ang iyong komento sa ibaba at ibahagi ang iyong opinyon. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel hanggang sa susunod na video.